Oh, ito ate.
Maraming salamat. Thank you po sa blessing na binigay po sa aming araw na to.
Anong... So ayan mga kaibigan, mga kababayan, lalong-lalo na Ma'am Lani, ito yung pamilyang ito, no?
Sa ano sa kuya ko? Pasalamat.
Nakakalungkot. Nakakalungkot kasi kung titingnan natin doon sa umpisa, buong akala natin ganun kaganda yung bahay na to, pero yun pala yung nakatira dito ay pamilyang ikahos, hirap sa pamumuhay.
Bigyan mo ako po ng pagkain mamayang gabi.
Anong klaseng pagkain, nanay?
Yung bigas. Sagot, bigyan mo ako ng isang gatas, isang asukal, saka yung kape. Wala na po, yun lang ang inihiing ko. Basta mayroon kaming pagkain po. Maraming salamat po.
Nanay,
Maraming salamat po.
Umingkod ka mo!
anong pakiramdam mo, nanay?
Maraming salamat po kasi mayroon na akong pagkain mamayang gabi sa itong ulam.
Yan po, nanay, ay bigay ni Lani Wonder Woman ng Canada.
Opo, may kape na po.
Ano po masasabi niyo sa kanya, nanay?
Maraming salamat po. Binigyan mo ako ng pagkain at saka yung mga kape po. Maraming salamat.
Pwede mong tingnan niya, nanay.
Amo, mamaya.
Mamaya na titingnan.
Opo.
So, ayan, kuya.
Maraming maraming salamat po.
Tanggapin niyo yan, kuya, ha?
Malaking tulong na po para sa amin.
Ayan, ate.
Maraming salamat po, sir. Kung ano po, grasya na dumating po sa amin ngayon.
Yan, Ate Genevieve at Kuya RG, yan ay galing sa ating sponsor na si Ma'am Lani Wonder Woman. At yan po ay pinaghahati-hati natin para marami po tayong mapagbigyan ng mga pamilya na kagaya natin na hikahos sa pamumuhay. So ate, ano masasabi mo ulit?
Maraming maraming salamat po na dumating po sa amin ngayon na blessing po.
Maraming maraming salamat po sa una po sa mahal na Panginoon. Pangalawa po sa lahat po ng nag-sponsor. Ayan lang po.
Okay. Ikaw, Nini, ano yung pangarap mo?
Pangarap ko po na sana makapagtapos ako ng pag-aaral.
Ano yung gusto mong marating sa pag-aaral mo?
Na maabot po yung pangarap kong maging pulis.
Wow, pag-igihan mo yung pag-aaral mo, ha? At alam ko nandiyan si Papa at Mama mo para sa inyong pag-aaral ng mga kapatid. At napakaganda yung hangarin mo, yung pangarap mo, pagpatuloy mo yan, okay?